Mabigat na ang 56 pesos na bili ni Nanay Estrelita sa isang kilo ng pinakamurang bigas sa merkado. Lalo pat na stroke ang kanyang asawa. Kaya't hindi niya na napigilang maluha nang makita ang 29 halaga ng isang kilo ng bigas na nabibili sa Kadiwa Center sa Metro Manila.
O, di equivalent na lang dito, di halos 2 kilo na. Di magtiyaga na lang ako.
Saan niyo po pwedeng gamitin yung natitipid niyo sa
Gamot po, ang mahal ng gamot ng asawa ko.
Ang Kadiwa Center ay isa sa mga programa ng pamahalaan kung saan ibinibida at ibinebenta ang mga produkto ng mga magsasaka, kooperatiba sa abot kayang halaga. Sa buong bansa, sa mga Kadiwa Center pa lamang sa Metro Manila at San Jose del Monte, Bulacan ang nagbebenta sa ganitong presyo. Pero target ngayon ng Department of Agriculture na mapalawig pa ito sa mga Kadiwa Center sa buong bansa.
Nasa pipeline po natin kasi ang goal natin is dapat meron po tayo per province. Yun po ang goal natin dito sa pagbebenta natin sana ng murang bigas. Yun po yung goal natin. So hopefully po in the coming months, meron po tayong matayo per province po.
Para naman sa mga ordinaryong consumer, target na maibaba ang kada kilo sa 45 hanggang 48 pesos.
Ang intention talaga ng programa natin, magkaroon ng access sa murang bigas.
Ang supply ng bigas na ibinebenta sa mga Kadiwa Centers nanggagaling sa mga accredited na kooperatiba at trader ng Department of Agriculture. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.